Mamaya pa tayo magpapakain mga kalapatids. Check muna natin. Tingnan natin. Goods naman. Laki. Laki ng ibon mga kalapatids. Goods naman, wala na laman. Tunaw yung kinain nila kahapon ng hapon. Goods naman mga kalapatids. Ganda niyan mga kalapatids. Walang kuto yan mga kalapatids. So yan mga kalapatids. Balik na natin. Yan, Janssen yun mga kalapatids. Janssen. Purong Janssen yan mga kalapatids. Ito purong Janssen, purong Brand-, Vandenbroek. Tapos Janssen, tapos Janssen to mga kalapatids. Yung naririto, Janssen din. Tapos Ban-, ah, Alphonse mga kalapatids. Tapos ito Janssen na white kasi puro puti na yun natitirang ito, uh, Imbrick cross Janssen mga kalapatids. Yan, ito na dito yung ating uh, ito Vandemarwi mga